Magandang araw, ako nga po pala si Lenlen. Ayoko yumaman pero may pangarap ako. Kaya tara, magtrabaho tayo. <laughs> Ngayong araw nga ni po pala ay maglilinis kami ng sa gilid ng bahay. Sayang naman po to. Inupahan lang po namin tong bahay pero nagpaalam mo ako sa may-ari. Nalilinisin namin tong likod. At para taniman na rin ng mga gulay-gulay kahit sa paso lang. Salamat! Ay nakakamiss din po kasi sa probinsya namin sa Marinduque. Kasi po doon pwede kang magtanim at malawak ang lupain. Eh dito po sa Maynila eh pwede rin naman siguro. Kaya ayan, gagawa tayo ng paraan para makapagtanim kahit sa paso lamang. Salamat! Ang una ko nga ni pong ginawa ay tinanggal yung mga kahoy-kahoy dyan kasi maraming kahoy. At sinako ko nga po, tapos yung mga plastic-plastic at nilagay ko rin po sa sako kasi araw-araw naman po may naghahakot ng basura dito sa Maynila. Salamat! <laughs> Ang bilis ko nga ni po dyan kumilos kasi sobrang pong dami talaga ng mga kahoy. Eh kaya lamang po, hindi po kami nagdudupong ng kahoy din eh. Kung pwede nga lamang, ay bawal ang usok din eh sa Maynila masyado. Kaya ayun ang ginawa ko na lang po ay isinako ang mga kahoy. At syempre, ipinamigay po namin sa mga nagluluto ng tinapa doon sa Gawad Kalinga. Salamat! Ayan nga ni po, at lahat na po ng basurang klase ay nandito. May plastic, may mga dahon to yung dahon, may mga basag na bote. Natatakot pa nga ni po ako dyan kasi po may nakita akong butas. Ay baka may ahas. Syempre, ang tagal-tagal na panahon na yung mga saging dyan. Eh, baka may ahas. Ang ginawa ko ay kumuha ako ng kahoy at inisa-isa kong dinukdok yung butas. <laughs> Ayan nga ni po, at marami ako nakitang mga floor mat na luma. Pinagtatanggal ko nga rin yun at kumuha na rin ng sakong pinakamalaki, yung kasya ako. <laughs> O, diba? At wala nga ako ang tagahawak dyan ng sako at sinabit ko na lang yung sakong malaki sa gilid. <laughs> Ayan nga ni po, at talagang napuno yan ng basura. Gala mo yan, napakaliit ng space, ang daming basura. Hindi ko nga ba alam kung ano nangyari dito kasi 7 months pa lang kami dito. <laughs> Pero balak ko talagang linisin to kasi sayang naman po yung space. Nakakamiss din po kasi magtanim-tanim, tanim-tanim. <laughs> Tanim-tanim, salamat. Magtanim sa probinsya, kaya lang dito na muna ako sa Maynila.
Mas okay po kasi maghanap buhay dito sa Maynila. Pero okay din naman po tumira sa probinsya. Kaya lang, yun lang talaga yung gagawin mo. Magtanim, magtanim, ay di biro. Maghapong na kayo. <laughs> Pero okay din naman po manirahan sa probinsya kasi po hindi ka mangungupahan ng bahay. Pag may sarili kang bahay, okay na. Ayan yung pong mga kahoy, sinako ko na po. At hinakot na po ni Mahal dun sa labas. Mahal ang bigas. Nakita niyo po yan. O, di ba? Laki ng katawan niyan. Kayang-kaya buhatin ang isang sakong bigas. <laughs> Salamat! <laughs> Bali, dalawang sako nga po yung binuhat niya. Dadalhin niya daw po yan doon sa nagluluto ng tinapa. Kasi po, di kahoy nga po yun. Salamat! At syempre po, pag alis ni Mahal, mahal ang bigas, ay bumalik na rin po ako dun sa likod at continuous po ang aking paglilinis. Kasi po marami pa din pong kalat. Yung sako pong yan ay napuno ko talaga ng kalat. Tingnan nyo naman po, oh. Halos nga hindi na po magkasya dun sa daanan sa sobrang dami. Nakabotas nga po pala ako dyan kasi natatakot ako sa ahas. Alam niyo naman ngayon, Year of the Snake, maraming ahas. <laughs> Salamat! <laughs> At pagkatapos nga po ihatid ni Mahal ang mahal ang bigas. <laughs> Yung kahoy ay pinutol niya po yung puno ng saging dahil po naputol na po. Ayan na nga ni puputol na, inakyat niya po sa bubong. Hinangin po kasi yung saging dahil po malaki masyado at maraming bunga. Salamat!
Salamat, Shopee.
At kinabukasan nga po pala ay dumating na yung order kong mga buto sa Shopee.
Payatos. Ay, Shopee.
At syempre, pag may dumarating akong Shopee, iba na naman ang tingin ni Mahal. Mahal ang bigas. <laughs> Hindi niya alam, ay ito yung in-order naming mga buto.
Kasi magkakaroon na kami ng mini garden dito.
Eh kasi, saan naman kami kukuha ng buto dito sa Maynilang itatanim?
Ay, ang dami, mahal. May free. Ala, may free. Ang daming free.
Siyempre, bibilhin na lang namin.
Ala, may libreng okra.
Pero mura lang bili namin dyan, 10 pesos, 20 pesos.
Radish. Ala, may libreng radish. Libreng okra.
Yun po, marami din pong freebies yung pinag-orderan ko.
Tapos libreng Baguio beans.
Salamat!
Mahal, ang binili ko lang dito upo. Upo talaga binili ko. Itatanim. Kangkong. Ay, ito yung pechay. Ito mustasa pala to. Pipino. Talong. Fertilizer. Ito tapos meron siya guys, freebies. Radish. Radish mahal oh. Okra, libre lang to. Baguio beans. Wala, gusto ko na magtanim. Radish, dalawang radish. Ay, thank you sa libre. Oh my God. So, syempre, meron siya.
At syempre, hanggang dito na lang po ang aking video. Pa-like and subscribe naman po. Pa-share na rin. Salamat! Kung hindi ka pa nakapollow, papalo na lang po. Bukas po ulit.